Hello everyone! Good morning, good morning! Good morning! Today is another day and every day po ay pagpapala ng ating Panginoon. Thank you Lord for another day. So nakikita niyo po yan. <laughs> Ayan o, walang laman. <laughs> So ayan, maglalagay po muna ako ngayong umaga ng aming paninda. At habang maglalagay ako ng aming paninda po ay inom muna tayo ng tubig. Maligamgam lang, bawal ang kape. So, kung napapansin niyo po, no, wala kaming alak, wala kaming sigarilyo dito sa aming tindahan. Yes, marami pong nagtatanong at naiinis. <laughs> Bakit daw yung tindahan namin walang ganon? Personal choice ko po yun na hindi kami magtitinda ng alak tsaka sigarilyo. Medyo may pagka-ano po yan, may pagka-personal yung dahilan ko kung bakit ayaw ko. Yes, kapag may tindahan ka sa sigarilyo at alak, diyan ka kikita ng malaki kasi malaki ang kitaan dyan. Kaya pumunta kayo sa tindahan ng kapatid ko, <laughs> puro alak. Hindi hamak na mas malaki ang tutubuin dyan kaysa sa bigas. Pero ang sabi ko nga, makakain lang ng 3 beses sa isang araw, okay na. Hindi naman kailangan kumita ng malaki. <laughs> Maliban lang kung meron mga ekstrang pagkakagastusan, di ba? Yun, kailangan natin ng pera. Pero Okay lang tayo na hindi natin kailangan ng malaking pera sa buhay natin, di ba? Para okay lang. Okay lang yung ganito kahit wala tayong maraming pera, basta nakakasurvive tayo. Okay lang kahit wala tayong maraming pera, basta nakakasurvive tayo, di ba? Okay na yun, hindi naman natin madadala yun, di ba? Pero syempre, mas maganda pa rin yung meron kang extra para kahit papano, malaking bagay yung nakakapag-share tayo, di ba? Pero anyway, ang dahilan po kung bakit wala kaming ganun, kasi, di ba, parang, <clears throat> semi-wholesale yung aming price, kaya may mga tindahan na dito bumibiling bigas, bumibiling itlog. So, minsan, tatanong sila kung may alak, kung may sigarilyo, para hindi na raw sila lalayo, ganyan, ganyan. So, wala po kaming ganon. Wala po kaming ganon kasi parang may pagka-personal ang reason ko at saka medyo emotional. <laughs> Ayan na naman tayo. Alam niyo po kung bakit? Ang sigarilyo po, bata pa ako, inuutosan na lagi ako ng tatay ko mangutang sa tindahan ng sigarilyo pag wala <laughs> siyang sigarilyo. Inaabot kami ng ilang oras sa kakahanap. Pag wala sa kabilang tindahan, sa kabila, dito naman, dito naman, ganyan, ganyan. Pag wala, tabako. <laughs> Tabako ang hahanapin namin kasi po sa probinsya kami, sa bundok kami nakatira. Tabako naman ang hahanapin namin. At kung wala naman talagang tabako, minsan kasi may mga time talaga, lalo na pagka mga tag-ulan, diba? Minsan nagkakaubusan ng stock kasi nga nasa medyo malayo nga kami sa bayan eh. Alam niyo po ba, sa mga ganyang time, kahit yung ilalim ng bahay namin, sumusuot pa kami dyan, kaming magkakapatid. Naghahanap lang kami ng upos ng sigarilyo para lang may magawa <laughs> kami sigarilyo. <laughs> Para sa tatay namin, ganun siya kalala manigarilyo, ganun siya ka-chain smoker, grabe. Oo, ganun siya. Ganun din sa alak. Kahit wala na kaming makain o kahit wala na kaming pambili ng mga ibang pangangailangan namin, basta siya merong ganun. Araw-araw kailangan yung sigarilyo niya at saka alak niya. Kailangan meron yan, pwedeng wala. Pag wala siyang tuba, kasi meron siyang puno ng niyog na inaakyat eh. Pag nawalan siya ng tuba, hahanap kami ng alak para sa kanya, hindi pwedeng hindi. Ayan, lahat ng mga tindahan pinupuntahan namin. Kung wala kaming pera, mangungutang kami.
Para sa kanya, kahit ano oras <laughs> yan. So, ganun, parang nasa isip ko po yan, nakalakihan ko na, wow. Imagine mo yung isang pamilya na walang-wala na, tapos priority nyo pa yung alak, sigarilyo, ganyan, di ba? Instead na kainin na lang or pagkain na lang ng pamilya ang bibilhin at ibang pangangailangan na mahalaga. Lalo kami, anim kami magkakapatid. Although hindi naman kami siyempre sabay-sabay na lumaki sa bahay namin. Pero kung ikaw ay may pamilya na binubuhay, tapos priority mo yung mga ganong bagay, di ba? Hindi siya maganda. So, nasa isip ko po yun, nakatatak siya sa utak ko na sabi ko, ayoko ng sigarilyo, ayoko ng alak, ganyan. Sa tindahan ng nanay ko or ng ate ko noon, naiisip ko yung mga ganong bagay. Sabi ko, tinitignan ko yung mga bumibili ng <laughs> sigarilyo, tinitingnan ko yung bumibili ng alak. Sabi ko, kita mo yung pamilyang ito, halos wala nang makain, priority pa rin yung ganito. Parang kaming-kami lang noon, parang ganun. Nasasaktan ako para sa mga kabataan na imbis na ibili ng pangangailangan nila, yun pa ang inuunang or yun pa yung priority <laughs> na bibilhin. So yun po, lumaki ako na tatlong klase yung dapat na hindi nawawala sa bahay namin. Di bale wala kaming bigas, <laughs> di bale wala kaming ulam, <laughs> di bale wala kaming sabon. <laughs> Ano ba yan? Basta meron kaming kape. Kape ng tatay ko, sigarilyo ng tatay ko, alak ng tatay ko. Yan, yung tatlo na yan. Pagka po yan, yung tatlo na yan ay meron sa bahay namin. Hindi ako nai-stress kasi alam ko, hindi ako uutusan ng tatay ko <laughs> na mangutang sa tindahan. Kaya nga po ngayon, meron kaming mga tindahan at kahit papano kaya natin bumili ng mga ganun. Nakakasama ng loob at nakakalungkot na minsan maaalala ko na sabi ko, kung nabubuhay lang yung tatay ko, magsasawa siya ngayon. <laughs> Magsasawa siya ngayon. Kaya lang yun nga, maaga silang kinuha ng Panginoon dahil siguro sa, alam mo yun, hindi kasi healthy yung lifestyle niya. Kaya Nawalan siya ng ano. Kaya ano, nagkaroon siya ng maraming sakit, komplikasyon sa kanyang katawan. At dahil nung mga time na yun ay wala rin kaming kakayanang ipagamot siya. Nasa probinsya nung time na yun, nasa probinsya siya. Na minsan kapag naglalagay ako ng mga paninda ko, <laughs> naalala ko lang na sabi ko, kung nabubuhay lang sila, kung nabubuhay lang sila, magsasawa sila. <laughs> Kaya lang wala na sila eh. Wala na sila. Kaya, ay nako, may mga magulang dyan. <laughs> Kaswerte nyo pa. Papala pa kayo. Kasi kami ngayon hanggang alaala na lang. Kaya pagka ganyan, kapag magsama-sama kami magkakapatid, saya, malungkot. Kasi dapat nandyan sila, pero wala na sila. <laughs> Pero wala na sila. Isa yan sa mga regrets namin sa buhay na hindi namin naibigay kung ano yung gusto namin ibigay sa kanila bago sila mawala. Kaya, yun lang. <clears throat> Isa yun sa mga nakakalungkot na alaala. <laughs> Hanggang alaala na lang talaga. Na bata ka pa, pinangarap mo nang ibigay yun sa kanila. Tapos, kahit kailan hindi mo magagawa kasi wala na sila. Ah! <laughs> Ah! Yan, naranasan namin na hindi kami nakakabili ng maayos na uniform. Wala. Makasuot ka lang ng uniform kapag mayroong nagbigay sa'yo na pinaglumaan nila, yung ganun, sapatos, <laughs> ganyan din. Mga gamit sa school, swerte mo na kung ikaw ay mabilhan <clears throat> bago magpasukan. So, ganun lang kami. So, parang isang beses lang kami nabibilhan ng mga gamit namin bago lang magpasukan. <laughs> The rest, bahala ka na. So, parang, kasi parang bumabalik sa akin kapag nakikita ko yung mga ganong bagay, parang bumabalik sa akin yung mga ganong alaala. Kaya sabi ko, ayoko. <laughs> Ayoko. Sabi ko, ganyan kung yayaman kagad ako. Pag nagtinda ako niyan, sige, papayag ako. Pero kung hindi, hayaan mo na yan sa kanila. So, ganun. Ayoko talaga. Parang ang dami kong memories <laughs> na naaalala pagdating sa mga bagay na yan na alam niyo po, kahit maggagabi na, maglalakad ka pa ng 30 minutes or isang oras, no? <laughs> Punta sa tindahan para lang maghanap ng mga ganun. Diba? Tapos pagdating sa bahay mo, wala kayong ulam. Yun ang dala-dala mo. <laughs> So, hindi pwedeng walang alak. Tapos pag may alak, minsan nagagalit ng walang dahilan, nagwawala ng walang dahilan. So, at saka ano, nininervyos ako pag may bumili sa akin na lasing na. <laughs> Alam mo yun, yung alam mong lasing na lasing na, tas bibili pa ulit. Yung bituka ko parang umaakyat na kaagad <laughs> sa dibdib ko. So, ayan na po muna sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood, mga kasari. Tama na po muna itong ating vlog for today kasi marami pa akong gagawin. Tsaka meron na pong namimili. So, thank you, thank you so much, mga kasari, mga kaibigan ko sa mundo ni YT. Thank you so much po sa inyong suporta. Maraming maraming salamat. God bless everyone. Bye!